Pare, ah, isa sa pinakamagandang pick ito. Sa akin, ah, gusto ko tong bata, malaki, very promising, nakakagalaw siya, fundamentally sound, ah, hindi siya awkward, pero syempre, yung speed, yung ano niya, syempre, kailangan pa niyang i, syempre, i-improve.
Oo.
Pero ang gandang prospect ito, pare. Ngayon, ang tanong, ah, P B A ready na siya? I'm sure maraming gustong kumuha dito.
Mhm.
Tsaka hindi natin alam kung gaano i-, ang laki na igagaling nito. Kasi pare, ilan lang ang naka, ilan lang ang six ten sa Pilipinas. Eh nakita ko, ang gandang gumalaw sa Abra. Abra team niya sa M P B L. Ah, effortless, balansyado siya.
Mhm.
So siguro, ma-, tamang exposure lang din. Pero kung ililipat ito sa ibang team at gagawing backup, baka hindi mag-prosper. Ngayon, kung Terrafirma, this is the right team for him para mag, mag, ma-, ma-maximize yung talent niya, lumabas. Pero kung pupunta to sa team at, ah, gagawin nilang parang project or wait and see game sila, hintayin nila kung, kung kailan magmamature, eh baka pwedeng maging setback sa bata yon. Kasi dapat ang growth ng player is tuloy-tuloy eh.
Correct.
Exposure, diyan ka naman gagaling eh. Exposure.